Sige lang, syagit lang.
Agay, mura siya matusok.
Kuko mo, oh, natawa oh.
Agay, agay.
Sige lang, syagit lang. Non. Amo di. Oh, mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer from Panabo, si Madam, no? Malayo pa si Madam, mga kalugit, pumunta siya dito para magpalugit sa kanyang kuko. 3 months na daw namaga iyang kuko, mga kalugit, tingnan niyo, oh. Mga kalugit, punta na kayo, mga kalugit, sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes, Mintal, Davao City. Ang second branch namin, mga kalugit, Phase 1, Block 58, Lot 38. Sa bahay ko lang yan, mga kalugit. Diri sakit no. Gikulbaan na si Madam, mga kalugit.
Ano to injection no? Tulog lang sa ako.
Tapos sa dayon. Relax na, Madam. 3 months ni mong antos ni.
Mm.
Ayun oh.
Ako na pa siyang humulan og bayabas. Hantod nga magkulat lang jud ko nga makaanhi ko diri. Mahadlok na ko ba magpa ano?
Palugit.
Oh.
Nila.
Ah.
<laughs> <laughs> Syagit lang, Madam.
Ay, sakit ko.
Ba't kasi gumawa nila?
Ay, hila, Madam.
Ay, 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 ay. Ay, sakit ay.
Kaya?
Mamatay na siguro ko.
Hindi pa ka mapatay, Madam. Ah. Malawig pa imong kinabuhi, Madam. Ayaw lang hila, Madam, para hindi ko maano. Kay dry skin siya ang sakit.
Nakaano dyan lang.
Nagdikit jud imong dry skin, dam. Ay, hila, ah, please. Ginadandaan ko.
May dry skin. Dry skin na tapos na.
Yung mga kalugit, oh.
Ah, sakit.
Amo ni ginaantos, madam, 3 months. Ti, hindi mo papatanggal ang tawa, oh, mantos sa mangyapon.
Ay. Ay.
Tanawa dam, oh, dako-dako.
Ay, salamat. Ay, salamat. Nakuha na siya.
Wala na pakiramdam mo. Bing.
Ay.
Wala ka pang spray love atong para sa gamot. Na kay pang ano, na nang surudlan lang gun, may butangan ka og gamot no.
Ah, wala na eh. Wala lang. Wala. Wala sa spray ko.
Ang butangan perfume ko ingna daw si Rin. Si Lucky, murag na kay Lucky dira sa kwarto.
Wala. Bakante ka pang bote pang ano.
Gabi mong kuko no.
Ah, sakit to.
Itot. Ayan dam.
Mm.
Diri ang sakit din ano.
Oh, grabe. Grabe kaayo. Naganana na dito siya.
Naalab.
Wait lang. Tuloy na pa namin.
Ayan, okay na. Wala na no.
Oh, okay na.
Di ba?
Ay!
3 months mga kalugit ngayon lang natanggal.
Sa wakas. Hindi ako mamatay na ko.
Hindi pa ka mapatay, madam. Hindi pa ka kunin ni Lord. Ang kuko muna ang maunang patay. <laughs> Ay, Diyos ko. Diri sakit po no.
Oo. Pero mas grabe itong pikas. Ah, sakit na dili kaayo siya. Oh. Okay.
Syagit lang. Free shout out ta.
Ay! Luoy.
Grabe ka dikit oh. Diri sakit no.
Oh. Ah! Okay, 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 okay.
Hmm.
Sakit.
<laughs> Dugi na itot si ay ginaitot, dugi na. Sakit jud na siya dam kay.
Ah, sakit. Agay!
Nan.
Agay! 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 Agay!
Sige lang, syagit lang.
Agay! Mura siya matusok.
Kuko mo oh, natawa oh.
Agay! Agay! Agay!
Sige lang, syagit lang.
Agay! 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 Agay!
Non, amo di.
Agay! Agay! Agay!
Oh, tanawa dam.
Ay!
Dam. Oh, tanawa kuko mo. Oh, di ba? Oh.
Sarap.
Oh, non.
Grabe.
Sabi sabihin sa skin sa imong skin jud siya nag
Nawala ang aircon.
Ano nga yung
Ay, Ginoo ko. Dugi na rip si Madam. Tama to, love. Dugi na rip si Madam.
Ay, grabe.
Grabe, dikit imong kuko mo, tanawa oh.
Yan ko na kasi sobrang dikit.
Oo.
Mawala gani sa mga pilas oh, hala oh. So sa ko, sakit jud di ay siya kay kung hulaton pa nimo magbanog di ang kalibutan.
Mm.
Ah, malupok jud ang mouth may ano.
Ay, grabe, oy.
Baka lumaki yung gilid mo.
Diyos ko, yal murana si Madam tanggal jud. Diyos ko, Mariosep. Kung saan na lang pahinlo ka sa ibandam.
Ay, mo gani, dili na ko.
Dry skin jud.
Gani sa school school nakita na ko imong ano. Ay, nako.
Pero ano yung nagda-dark na ako?
Asa hari? Sa ano niyo yan? Sa kuko niya kung
Padulong na mamatay, no.
Oo.
mamatay. I-cremate naton kung mapatay.
Ay, sakit.
Hmm?
Yes,
Nag-order na ka, love?
Nag-order. Alis na sila kila.
Ha?
Alis sila kila.
Saan?
Pabukid.
Ay, sakit ano. Agay, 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 agay. Ah, grabe, agay, sakit oy. Agay, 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 agay.
Hmm.
Ay, ay, lami ilabay niya ako eyeglass. Ay,
Sabi ka ano imong kuko dam hindi mo papatanggal. Diri pa lang ta sa taas ha. Duway sa sulod nga. Sa una lang kung gabanog imong kuko gali Ginoo ko.
ay, naku. Agay, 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 agay. Agay, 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 agay.
Mm. Nabala ko cellphone mo, love.
Wala, oy.
Diri jud tong sakit.
Agay, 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 agay. Ay, mamatay man siguro ko, oy.
Hindi pa ka mamatay, madam, kay dugay ka pa mapatay kay lugiton pa nato imong kuko.
Agay, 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 sakit, oy. Ay, naku.
Sige lang, madam.
Agay, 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 agay,
Ay palayo, love.
ay.
Steady lang. Eh parang view ba? Kay kung sige ka ulang hindi mo ano.
Ay, naku, sakit, oy. Agay, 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 kasakit. Agay,
Hinay-hinay pa. <laughs> Sige lang, steady lang.
agay.
Diretso-diretso lang, love. Kay behind the scenes ta.
Oy, sakit. Agay, agay. Ay, Sakit ano? Agay!
Ayun. Kasi mapatay na ka, Madam.
Hapit pa niya.
Uy, Ginoo ko. <laughs> Apit na mapatay si Madam.
Ay, naku. Wala na ito na kaya.
Oo. Ayan, dam.
Agay, agay, kasakit.
Dam, oh. Dam! Diyos ko, Ginoo ko, Ginoo. Ah! Dako, dam, oh, Ginoo ko.
Kalami ko buhi, sus, lami ko. Sa nalakan na lang na siya. Sa bawan. Sa
Dako kaayo, dam ba? O mga kalugit, amo ginasyagit ni Madam kay ang kuko niya grabe ka. Dako dako di ay, dam, oh. Hmm? Ay, nagdikit jud di ay siya, oh. Oh?
Nahurot ako ginhawa tungod nimo. Ay, ako anakihon.
Grabe ba?
Ay, naa pa? Naa pa ka. Ay, asin ko makalagot siya. Ay. Kay sakit pa man.
Dry skin.
Agay, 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 ngano sakit pa man na siya. Agay, agay. Agay, uy. Ay, uy, nahurot akong ginhawa.
Kaya pa? Dry skin lang ni Dam sa taas lang ni.
Agay.
May ngani, may ganito talaga mga kalugit na kuko pag sa taas mo lang ginatanggal, sakit na na siya.
Saan to siya?
Oh, grabe no.
Ay, lamig ilaban niya ako glass. Ay, naku. Sakit to, uy. Tingnan mo, sakit pa man siya.
Dry skin.
Agay. Agay, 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 agay. Ay. Agay, agay. Sakit pa. Ah, sakita ana, oy.
Grabe. May gani way gadugo imong kuko.
Agay. Ah, sakita na. Sakita na, oy. Agay, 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 agay. Agay. Ay, agay, kasakit ba? Ay, ay, mawala to kagwapan.
Madula ang pagkagwapa ni Madam.
Wala ko pagkagwapa. Ay, naku. Agay, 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 agay. Oy, kasakit ko, anak. Agay. Ay! Sakit kaayo.
Grabe. Sakit pa gamay no.
Oo, naa pa.
Dry skin. Gamay na lang siya tan. Dry skin jud siya, lisod kaayo ano. Steady lang dan. Basi layo ka na, love.
Ay, naku.
Ayun.
Ah, agay, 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 agay.
Ayan.
Agay, kasakit. Agay, agay, agay. Sakit ano, agay.
Ayan. Diyos ko, day! Diyos ko, Almoranas. Oh.
Ay, nako. Nandun ako. Ay, nako. Ay, nako, sama.
Mga kalugit, bahala na kayo kung ano sabihin nyo kay madam. Bala, sabihan nyo, uy, sakit yun yung mga kalugit, di ba, madam?
Ay, kasimot ko, ay, ginoo kasakit na lang. Nako. Ay,
Yung tawan nyo mga kalugit, oh, nadaw, ginahinay-hinay ko na dyan yung mga kalugit. Sakit gyapon.
Agay. Ay. Ay, nako.
Grabe damo, dry skin damo.
Agay, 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 agay.
Dito. Yan na, hantod di mo man. Kita mo na mga behind ko.
Agay, okay na mo. Agay, sakit ako na, oy. Sakit, oy, agay. Agay, sakit, oy, agay, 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 agay.
Sige lang, daara mo.
Agay, kasakit. Oy. Agay, kasakit, oy, agay. Agay, agay, agay. Ay, ay, naku, kasakit.
Doon ginaitot si madam.
Ay, naku.
Doon ginarep si madam sa 10 ka lalaki. <laughs> Patubang lang mo diri dam, steady lang.
Ano pa siya nakuha na nun?
Sakit pa gamay. Ayan.
Oo, naa pa.
O, di ba dry skin lang lagi na. Relax ang dam. Ayaw hilain mo kuko para matanggal niyo. Siya, bika-bika lang ka dira basahin mo kuko diri ayaw lang. Araw.
Ay, agay, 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 kasakit. Agay, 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 agay. Ay, naku.
Sige lang dam.
Unsa naman tila na? Tila ka, bantay ka lang.
<laughs> Hindi ka mga concentrate ko logit.
Gago ka, tila ka.
Ayan na dam.
Kasakit, agay, agay. Agay, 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 agay. Ay, naku.
Mo man ni. Ayan oh.
Ay, naku.
Ayan dam.
Agay, agay,
Ayan na. Ay, ito, ito.
Napaka-dry.
Agay, agay, agay. Sakit.
Napatay na ka, madam? Ay, napatay na.
Ay,
Grabe ka, ano no?
Yan doon.
Ay.
Ayan. Ayan.
Kay! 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 Agay! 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 Sakit oy! Kay! Sakit oy! Agay! Agay! Sakit! Kay! Agay! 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 Ay! Sakit oy! Agay! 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 Sakit oy!
Ay, dako dry skin mo, dam, uy.
Ay, check ang dry skin na ka.
Dako, dako da, my God.
Ay, sakit.
Oh, ara, okay na.
Oo, okay na.
Oh, di ba? Hmm? Grabe yung dry skin, oh. Ay, mga kalugit, dry skin niya, oh. Gusto ko makuha. Hindi to balat, mga kalugit, dry skin na to ang ginakusto ni madam. Oh, sa dalom niya ni nakuha, jud. Ah, nakuha, dam, oh.
Wala akong beauty sa imo. Ay, nako.
Ah, tanggal. Oh, wala na.
Wala na.
Oh, di ba? Oh.
Yay.
What?
Hmm?
Grabe.
Ara, oh, dry skin mo.
Yeah, dry skin.
Grabe, oh.
Hindi ka. Eh, oo, dry skin talaga siya.
Ayan.
Wala na.
Sakit magamay. Agi niya lang.
Nagian naman na siguro na siya.
Dinaan na yan.
Grabe.
Ay, nako.
Mga bakla ka.
Ay, mabuang ko sa Ilak ka.
Kasakit.
Kasi kung hindi yan makakuha dito, mas mantos ka doon.
Oo. Nya makita na ko sa imong ano ba, mga vlog na katong nag-ana na.
Ang dami, grabe kayo.
Wala, may ana gid
Hindi kasi kunin talaga. Masakit siya, pero masarap after.
Oh, after oh.
So, lagyan natin ng Magic Sarap, mga kalugit. Ay, grabe oh. Ari diri no. Oh, wala na oh.
Wala na.
Sakit man gud to siya kay di ba kung hilaon nimo ang dry skin mo, magsakit yun na kay dikit man gud.
Oo, grabe, oy.
Kay ngala ka nga.
Lagot ko nimo.
Ay, Diyos ko.
Yung na.
Grabe kayo ang ano eh.
Lagot.
Di pa niya nang isabihin niya kita.
Lagi.
Eh mga kalugit, tanawan niyo oh. Grabe kayong kuko ni madam oh.
Ay, ayoko, okay na ako. Okay lang.
Ayan, madam, ano masasabi mo?
Thank you kaayo. Thank you kaayo sa wakas.
Oh, si madam oh. Natanggal jud.
Wala og kagwapa. <laughs> Grabe.
Ay, Ginoo ko.